Guys, magandang magandang umaga po ulit. Guys, nandito kami ngayon sa Mariposa. Ano, ah, rental, ano. Dito kami sa may white, ano, yung sa casa. Ayan guys. Bundok itong dito, tapos karagatan ang kapaligiran nito. Ayan, lalakad kami doon paakyat.
Ha? Saan dala mo nga ng truck?
Ayan yung pupuntahan namin doon. Yun, malayo na yun. Yung mataas. Kasi yung kapaligiran niya, yung dagat, oh. Yung karagatan, oh, beach.
Nasaan na yung lighthouse? Ba't di na nakita dito? Oh, bakit? Bakit? Oh, pabayaan mo.
Bundok ang kapaligiran niya, guys.
Kaya huwag mo problemahan yung...
Ayan, aakyatin yan, hindi mo alam kung saan ang daan yan.
Pabayaan mo yung lamok na yan. Magbabayad ba muna?
Guys, ito, sa Baler pa rin ito, guys. Sa bayan ng Baler.
Maganda mag-video tayo dun sa taas. O bakit yun umakyat?
Guys, ito ang daanan papunta ng lighthouse, ayan. Mag-uuna-una lang ako, guys. Ayan, ang karagatan niyan, guys, ayan, oh. Ganda ng dagat. Lalaki ng alon. Lalaki ng mga isla, oh. Ayan, laki ng batong yun, oh. Ayan, guys, so dito daw ang ano, puntang lighthouse. Ayan, bundok, oh. Ganda ng dagat, guys, oh.
Daming bato. Naku po, bundok pala ito guys. Naaakyatin.
Rin ako kasi birthday ko.
Kasi ngayon lang siya nag, uh, ngayon, ngayon lang kami nag, ano, nag adventure kasi birthday niya.
Adventure ulit.
Matarik to, dandahan kayo sa pag ano, baka madulas yung mga bato.
Walang hawakan?
Ayun, mga kahoy lang na ano, linagay lang na kawayan.
So guys, nandito na kami sa ano, paakyat na kami doon sa lighthouse.
Guys, ito, aakyat na guys kami.
Kala namin doon sa kalsada ang daan, hindi pala. Hindi pala doon yung daan.
Kaya ingat-ingat.
Ah, wow, balik kami dito pala.
Ingat-ingat lang sa pag-akyat. Guys, samahan nyo kami dito.
Akyatin namin yung bato-batong daan.
Tara.
Ayan mga ka-vloggers, kami pupunta sa lighthouse. So dadaan kami dito sa forest.
Ito yung aming daanan. Asan na si Chen?
Mag-intro ako dito.
Naku po, hirap nito. Dahan-dahan lang, medyo madulas ito kasi mabasa-basa.
Ayan yung mga namin guys.
Ito na naman yung adventure na ano. <laughs> Nakakatakot to.
Kasi guys, makita ko lang yun. Mga ka-vloggers, papunta kami sa
Ingat, ingat lang guys. Ingat sa pag-akyat ha, madulas. Lupa eh. Tara guys. Akyat tayo. Adventure ito, grabe. Eh, masakit pa naman ang tuhod ko. So, eh.
Yan guys, ang karagatan. Hiningal na ako. Malayo pa ako guys. Tara. Katuli. <coughs> Oh. Bato-bato. Kakahingal. Taas pa. Yan guys, wow. Ang ganda ng karagatan. Yan. Gandun. Nakabundukan. Yan guys, isla oh. Pag pumunta ka ron, sasakay ka muna ng bangka. Babayad ka ng panibago. Ganda siya, isla siya oh. Kahit yung mga ron pa oh. Gaganda. Wala pa yung mga kasama ko. Nasa kalahati pa lang ako guys. Ayan guys. Ayan ang kasama ko guys. Paparating pa lang sila.
Malaking bagay na yun. Yun nga. Diba?
Oh, di ba?
Nakakarating pa lang sila guys.
Tayo maglamang. Medyo mahirapan ako kasi nga galing. Oo, yung
Ito guys, galing na sila doon.
Takot ako sa heights, pero
Pababa na sila.
ang problema ko, maliit ako. Nung matangkad sana ako, ma'am, kagaling naman yung ano sa ama, kaya kahit tinatakbo ko yung mga ganito, kahit, kahit ako hindi ko alam.
Mga puno dito guys, halos mga pine tree. Yan, mga tanim nila, pinagtatanim nila to. Yan, puro mga pine tree. Tapos banda ron, mga malalaking kahoy na kasi bundok na talaga yan na ano yan.
Oo, totoo rin naman yun, di ba?
Ang ganda, oh. Ang ganda ng karagatan.
Bakit mo hahayaan na ano?
Kaya yung ginawa nila,
Medyo, medyo risky talaga siya eh.
Ngayon na guys, mga kasamahan ko.
Naghanap ng thrill.
Ito.
Ako, kaya ko kung ikaw magkakasama, ma'am. Kung
Madulas, nakaka, ano din pagpapit.
Tapos ito, mas, ay, opo, mas sanay ako na nakatsinelas.
Guys, tara.
Sa paliligo.
Diretso tayo. Lakad tayo ulit. Paakyat. Yan, malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Ayan guys. Sama lang kayo guys. Papasyalan natin itong taas. Kahit masakit ang tuhod ko. Sige. Ang ganda guys talaga ng karagatan na yan. Oh. Ang luwang. Isipin mo. Paano nagawa ang dagat? Sa laki niyan, puro tubig. Tubig lupa.
Malapit na guys, konting-konti na lang, ayan oh. Guys, ayun yung pinanggalingan namin kanina. Yan, yung bubong na kulay pula na yan. Ayun ko. Ayun yung service namin kulay itim. Ang ganda oh. Yung kasama ko guys, ayun pa yung dalawa. Baba. Taas. Ito po guys.